Lalakad na tayo. Dito tayo sa Saint Anne Parish sa Taguig mga kabiyahe. Ayan. Ito yung ating pangalawang uh, church. May lalagpasan tayo kanina, hindi tayo nakababa kasi traffic mga kabiyahe. Tayo sa Saint Anne mga kabiyahe. Ayan, kitang-kita walang daya. Kasama natin sila, syempre, pero nakahiwalay na tayo. Dito tayo sa Saint Anne Parish Church sa Taguig mga kabiyahe. Ayan, kitang-kita yan. Ayan, oh, mga kabiyahe. Oh. Dito tayo. Tayo ay nasa pangalawang church na binabaan natin kasi kanina nung nandun tayo sa bandang kabilang church, eh, hindi tayo nakababa kasi walang parking. Yan mga kabiyahe, oh. Ayan yung mga deboto. Ayan, ganyan talaga pag mahal na araw mga kabiyahe. Maraming deboto. Ayan. Ayan mga kabiyahe, alright. Ayan, oh. Dahil simbahan dito mga kabiyahe. Ano to? Ah, lumang simbahan talaga to, mga four hundred years na rin ito mga kabiyahe. Ito yung pinakamalaking simbahan sa Taguig. Yan, kitang-kita walang daya. Alright. Mga kabiyahe, first na church natin. Nandito tayo sa Signal Village. Ang ganda ng simbahan dito mga kabiyahe. Santo Niño Church. Ito sa Signal Village lang to mga kabiyahe sa Taguig. Yan, ito yung simula ng ating Bisita Iglesia yearly. Yan, kasama ko siyempre si Saniel, yung nakatalikod na mataba, at yung aking four girls, mami ko, si baby ko, baby maliit, at si Ate Emily. Yan, mga kabiyahe, kitang-kita walang daya. Tayo sa simbahan ng Santo Niño. Yan mga kabiyahe. Ang ganda ng simbahan mga, mga kabiyahe dati. Ngayon ulit ako nakabalik dito. Ang ganda ng simbahan. Ang laki na pagbabago. Ang ganda ng simbahan mga kabiyahe. Very, very, ano. Yan. Dito tayo, nagdasal tayo. <laughs> Yan mga kabiyahe si Saniel. Ayan, oh. Ganda mga kabiyahe, kitang-kita walang daya. Ayan. Ganda ng simbahan. Ito yung ating first church for the day. Pupunta tayo sa pitong simbahan sa ano to, sabi ng mami ko. Dahil yung mami ko ay mahilig lang mag-yaya. Ayan mga kabiyahe, oh. Santo Niño. Yan. Alright, mga kabiyahe. Sige, sa susunod na simbahan ulit. Mga kabiyahe, andito naman tayo sa loob ng simbahan naman. Ano? Ano yan mga kabiyahe? Mater de la Rosa Parish. Ayan mga kabiyahe. Kitang-kita, walang daya yan. O yun, oh. Kitang-kita, oh. Kaya pasok tayo rito. Ito yung ating pangatlong ano, pangatlong uh, place para magpunta rito. Tapos tayo mga kabiyahe. Ayan, alright. Ayan mga kabiyahe, salita tayo. Ayan, nag-park tayo sandali doon. Ayan, kitang-kita mga kabiyahe. Walang daya. Ayan, saan tayo. Ayan. Ganda ng simbahan pala rito, no? Simple lang, ha? Ang ganda, di ba? Sila mga tropang pampuso. Ano, kitang-kita, oh, kita. Wow. Ayan kayo mga kabiyahe. Kitang-kita, walang daya sa simbahan ng Konti lang nakakaalam mga kabiyahe, konti lang nakakaalam nito. Tayo natagpuan ng ating bagong simbahan. Ayan, di ba? Konti pa lang kami rito. Kasi medyo tago yung simbahan mga kabiyahe. Pero maganda. Oh. Alright, yan mga kabiyahe. Ano, yung mga tropa ko, oh. Dito ako nananalangin ako kanina. Mga kabiyahe. Si Kuya nasa kotse lang, ginawa namin tagabantay. Siya yung ano, uh, chief ng tanod. Alright, mga kabiyahe. Okay, okay. Mayo Dreosa, dito kami sa Taguig. Sa Semo mga kabiyahe. Semo, Taguig. Dito tayo ngayon sa, ano naman tayo, sa Montefalco Church. Dito sa Pasig pa rin. Tayo ay nakarating na ng Pasig. Ibang mga simbahan na punta natin mga kabiyahe, hindi natin na-video eh. Kasi hindi tayo makababa ng sakyan. Tayo ay nasa ano lang, nasa kotse lang. Inaantay lang natin sila mga kabiyahe. Ayan. Gusto ng mami ko to eh. Dating pa ka ma.
Sa natulong po sa atin.
Ah, mga kabiyahe.
Ah, kaya niyo pa po ba?
Ayan mga kabiyahe oh.
Kaya niyo po ilagay yun?
Yun.
Paayos na gano'n.
Tayo mga sa labas, papahangin mo tayo mga kabiyahe.
Sige, pwede naman po. Kulay red. Opo.
Okay tayo.
Pagkatapos no,
Ayan. Mga kabiyahe, oh. Andito Montefalco Church sa Pasig, sa Sirimundo lang mga kabiyahe.
ayos na lang po kayo.
Kitang-kita walang daya.
Pagkatapos, okay na po tayo.
Alright.